Bongbong Marcos, bangag noon. Ngayong presidente na, bangag natin ang
Wow! Makapagsalita naman tong taong to sa presidente. Akala mo mas mataas pa siya sa presidente. Anong ginagawa ng gobyerno natin ngayon? Wala man lang bang didisiplina sa taong to? Nung presidente siya, napakawagas niyang magmura. Pati si Kristo kinu-question niya. Ngayong hindi na siya presidente, takot pa rin ang lahat sa kanya.
presidente. May drug addict tayo na presidente, putang ina yan.
Wow! Papipiliin ako sa drug addict at sa killer. Parang mas gusto ko pang maging drug addict. At least pag drug addict ako, addict lang ako sa drug. Pero hindi ako pumapatay. At sa tingin ko naman talaga itong mga drug addict na to na sinasabing pumapatay, nagawan lang to ng kwento eh. Kasi marami akong mga kilala na gumagamit na addict talaga, pero pagkatapos gumamit, natutulog na. Parang itong sinasabi nila na pinatay, namatay, nanlaban, parang kwento lang to eh sa tingin ko.
May asawa kang hungry for power.
Yeah, I know it's true. Itong si Liza, sa tingin ko kaparehas din sila ni Imelda Marcos nung dati kay Senior na parang si Imelda Marcos din ang nagdidikta kay Senior. Katulad ngayon, nangyayari, si Liza naman ang dumidikta kay Junior. Yan ang laging binoboljak ni Boljakera eh.
Huwag kayong magpaloko. Alam mo, Parliament, ang ambisyon niyan, karamihan galing kay Liza Marcos, pati kay Romualdez. Alam mo,
Yan, damay patuloy si Romualdez. Kasi si Romualdez ang pinakamatinding kalaban ng anak mo para sa presidente sa susunod na eleksyon.
iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniwasan ko kasi mapipilitan ako ngayon magsalita laban ng mga tao sa gobyerno.
Hey, go to daddy.
Alam mo, Mister President, hindi ako maghingi ng tawad. Gagawan mo yan eh. It is your responsibilities sa sarili mo.
Wow, makapagsabi ng responsibilidad. Pero siya hindi niya alam kung anong responsibilidad niya.
What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang